Di na nga mga kaidol. Yan. Nilamas na po ang gata. Kami ho ay maggagata ng langka. Di habang aming pinalalambot-lambot ang langka, ay di ere, hinihimas na rin niyog. Ganun yung paggagayos ng niyog at ari ang aming mga ingredients yan. Reno, baka naman. Tsaka may konting ketchup na pampakulay ng buhay. At ari na, ang aming langka na pinakuluan. Yun ay palalambutin lang mga kaidol. At hindi naman pipili natin nguyain yung pagkakatigas. Oh, edi atin mo nang palalambutin. Pag ay malambot na mga ka-idol, ating hihiwa-hiwain yan. Yung parang lutong, lutong apritada. Kau, pagkasarap niyan. Habang hinihintay nga namin yun, binanatan na namin na rin sibuyas na rin. Aray, ay, nilagyan ko na ng maraming bawang at pag masarap. At mo aming sangkalan, ay panahon pa rin nagkupong-kupong. Yung aming bawang na marami. Okay? Banatan mo ang aking kaibigan. Yan. Ay di habang ginagayat niya, at aray na nga, hinango ko yan. At yan ay malambot na. Oh. Ito mo naman, yan ang kagandahan ng langka pagka niluluto mo at di ang kalambot. Kahit walang ngipin, ay di nguya. Oh, hindi yan katulad ng iba pa pagkakatigas-tigas. Diyos ko po. Kaya re, masarap aray. Ganyan gaya ng pag-alaga kayo ng langka. Sabay natin igigisa ngayon yung ating mga ingredients. Yan, ay, isunog na eh, kaya naman na ikare. Yan, tinaktak na. Yung aking cooking na ni kumpare ko. Yan, nagluluto. Eh di, ginisa na nga namin yan. Habang ginigisa yan, di ako nagbibidyaw. Oh. Yan, imikos-mikos mo na yan, pare. Yan. Yan ang pinakamasarap di yan. Oh. Imimikos-mikos mo. Yan naman no, malinis ang kamay. Kita nyo naglinis pa sa naghinaw sa pinaggataan. Oh. Eh di ayos na yun. Oh, yan. Hindi pagkagayon, tsaka yung lalagay ang gata niyan. Lalagay nyo muna yan. Pa, gigisa-gisa ho ng kaunti. Ganyan kasarap yan ng langkang yan. Tanyaw. Yan, oh. At ano na nga, di hahaluin ng kaunti. At yan di ginigisa-gisa ng kaunti. Kahit wala pang gata yan. Hahalo-haluin nyo kung magimikos-mikos. Yan. Halo, pare. Haluin mo ng haluin. Anang madurog na. <laughs> Sige. Hukayin mo na hukayin. At pag yan ay nalagyan na ako na yan, lalagyan mo ng ingredients. Yan. Di yan na. Lalagyan mo ng ingredients na yan para yung mga lasa-lasa. Ah, ay talagang kapit. Yan, Rino. Ay baka naman. Ay, Libres breed. <laughs> Yan eh, baka kayo tataka yung langka nilalagyan namin. Ganyan yung pampalasa. I-try nyo ho. Ito yung pampalasa. Oh, yan. Oh. Well, mga ingredients na yan, ibuburbur nyo na lahat. No. Di sakit sa bato, ang about. <laughs> Yan, oh, yan, kitsap. Yan naman yung pampakulay lang ng buhay. Pampaganda sa niluluto. Ay, dahil kung walang kamatis, ay di yan, no, kitsap yung lalagay nyo. Ay, kitsap, UFC. Bahala ka na. Oh, di ka. Inihahaluin uli ng mikos-mikos ni pare. Ala, hukay uli ng madurog. Kaya masarap din yun talaga yung durugdug ng konti. Ayoko naman ng ganyan pagkalalaki ng gayat. Oh. Eh, di kaya ayaws. Oh. Sige. Huwag mo pagkatigilan hanggang di na lulubsak. Oh, yung pagkasarap niya, mamaya-maya ho yan iluto na. At yan yung napakalambot. Ay siguradong ubos na naman isang kalderong bahaw. Ay, isang kaldero kapag luto na ako, may isang kaldero. Kami yung kakain niyan ay ito apat lang. Oh, lalagyan na natin yan. Nilagay na ho namin yung gata niyan na sinasabi na pure gata. Ayan. Tawang, ayos na, na ito, na inanganghang na rin 130. Ay, naman 20 sili nilagay. Kala mo yung mga taga Bicol, hindi na nakakain ng taga Canada niya. Oh. Alam na ang kakain ng mga taga Canada, eh, hindi naman pinagkadamihan ng sili. Disipulo naman po, wait. Oh. Tama na ang halaw. Ay, ito na naku, ah. Ginawa ng apritada. No. Diyan ang kasarap niya. No. Kaya ho nagluluto ng langka. Para ho kayo ay hindi ho maligaw. Eh di yan. Panoodin nyo ang aking video nga rin. Kaya kakakuha din ng konti din. Bahala na kayo kung anong lasa ninyo. At ang gata ay luluto-luto nyo. Yan o, ay apat na niyog. Yung timusay.